Nagsisimula ang pelikula sa isang mapayapang umaga sa Texas. Si Michael, isang dating cowboy, ay kumakain ng almusal kasama ang kanyang asawang si Elena Love, at ang kanilang anak na si Nat Love, sa kanilang maaliwalas na tahanan sa prairie. Nakalagay sa mesa ang kanilang paboritong pagkain, at pinangunahan ni Michael ang isang panalangin, na nagpapahayag ng pasasalamat sa mga pagpapala sa araw na iyon. Ang kanilang tahimik na sandali ay biglang nag-ambala ng isang hindi inaasahang bisita na kumakatok sa pinto. Sa pagkabigla ni Michael, si Rufus Buck, ang mabangis na cowboy at pinuno ng isang malupit na gang ng mga magnanakaw, ay nakatayo sa kanilang pintuan. Nabalot ng takot at pagkalito si Michael habang iniisip niya kung ano ang pakay ni Rufus. Si Rufus at ang kanyang tauhan ay tanyag sa kanilang kalupitan, huminto sa wala, maging ang pagpatay upang makamit ang kanilang mga layunin. Sa desperado na pagtatangka na protektahan ang kanyang pamilya, inanyayahan siya ni Michael sa hapagkainan, umaasa na maiwasan ang pinsala. Umupo siya at maingat na inilagay ang kanyang dalawang gintong baril sa mesa, na lumikha ng isang nakakatakot na tensyon. Walang pag-aalinlangan niyang itinutok ang kanyang baril kay Nat, na hawak mula sa likuran ng isa sa kanyang mga tauhan na may tato na alakdan sa kaliwang kamay. Habang ang buhay ng kanyang pamilya ay nakabitin sa kamatayan, nakiusap si Michael kay Rufus na huwag silang patayin, na nag-aalok ng kanyang sariling buhay kapalit ng kanilang kaligtasan. Gayunpaman, si Rufus ay nananatiling hindi nakikinig na walang kabuluhang binaril ang isang miyembro ng pamilya sa harap mismo ng kanilang mga mata. Ang traumatikong eksena ay nag-iiwan kay Nat na sumisigaw sa takot. Sa kabila ng pagtutol ni Michael, sa huli ay binaril siya ni Rufus sa ulo. Si Nat, na ngayon ay nasa hustong gulang na pagkalipas ng ilang taon, ay nagdarasal sa isang simbahan. Isang lalaking nagngangalang Cortez na may parehong tato na alakdan, ang pumasok upang manalangin. Nakangiti na binati ni Nat si Cortez na nagpapakita ng hugis krus na peklat sa kanyang noo, na ikinagulat ni Cortez. Walang pag-aalinlangan, inilabas ni Nat ang kanyang baril at binaril si Cortez sa ulo, na naghihiganti dahil sa pagkamatay sa kanyang pamilya. Samantala, ang isa pang miyembro ng gang ni Nat, si Bill Pickett, ay sumusubaybay sa isang grupo ng mga magnanakaw na umalis kamakailan sa bayan, at patungo sa mga burol ng rehiyon. Ang gang ni Nat ay naghahanap ng paghihiganti laban sa mga nagnakaw sa kanilang kababayan. Tinambangan ni Pickett ang mga tulisan habang papalapit sila, mabilis silang pinabagsak mula sa kanilang mga kabayo. Kapag tatlong magnanakaw na lang ang natitira, isa pang miyembro ng gang ni Nat, si Jim Beckworth, ay sumali upang tulungan si Pickett. Ibinunyag ng isa sa mga nakaligtas na magnanakaw na bahagi sila ng gang ni Rufus, kung saan ibinunyag ni Monroe Grimes na ang paglaban sa gang ni Rufus ay humahantong sa malubhang kahihinatnan.
Nagpasya sina Jim at Pickett na huwag patayin si Monroe, ngunit dalhin siya sa kanilang hideout base para sa karagdagang pagtatanong. Mamaya sa gabi, si Nat ay nasa isang nightclub kasama ang kanyang kasintahan, si Mary Fields, nang ipaalam sa kanya ni Pickett na nahuli nila ang isa sa mga tauhan ni Rufus. Nagmamadaling pumunta si Nat sa kanilang hideout, kung saan tinanong niya si Monroe habang tinutukan ng baril, pinilit siyang ibunyag ang kinaroroonan ni Rufus. Ibinunyag niya na si Rufus ay kasalukuyang nasa isang Texas State Prison, at ang kanyang sentensya ay nakatakdang magtapos bukas ng gabi, at ibinunyag na si Rufus ay pupunta sa kanilang hideout sa Redwood. Nakakagulat, pinili ni Nat na huwag patayin si Monroe, at pinayagan siyang umalis. Kinabukasan, habang inilipat si Rufus sa isa pang bilangguan sa pamamagitan ng tren, plano ng kanyang gang na iligtas siya. Si Trudy Smith, isa sa mga kasama ni Rufus, ay matapang na humaharang sa daanan ng tren sakay ng kabayo, na humahantong sa isang paghaharap sa operator. Pinatay ni Trudy ang operator, pinayagan ang gang ni Rufus na makasakay sa tren. Isang batang sheriff na nagbabantay sa karwahe ng tren ang nagtangkang makialam, ngunit pinagbantaan ni Cherokee Bill, isa sa mga tauhan ni Rufus, na nagbabala na papatayin nila ang lahat ng pasahero kung hahadlangan sila ng sheriff. Dahil sa takot sa kaligtasan ng mga pasahero, pumayag ang sheriff at pinayagan ang gang na magpatuloy. Kinuha ni Cherokee ang sheriff bilang hostage para makakuha ng access sa karwahe kung saan nakakulong si Rufus. Habang nakontrol ng gang ang sitwasyon, nagpasya ang chief warden ng bilangguan na palayain si Rufus upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Lumabas si Rufus sa kanyang pagkakakulong, at nilalanghap ang hangin ng kalayaan, habang ipinagdiriwang ng kanyang gang ang kanilang matagumpay na pagliligtas. Lahat ng mga pulis ay nanunood habang si Rufus ay mahinahong lumabas ng tren. Siya ay itinuturing na pinakamalupit na cowboy sa buong Texas. Sa muling pagsali sa kanyang gang, dali-dali silang pumunta sa kanilang hideout sa Redwood, isang bayan na itinayo ni Rufus gamit ang ill-gotten wealth na naipon sa mga nakaraang taon. Umunlad ang bayan mula nang umalis si Rufus ilang taon na ang nakalilipas. Sa Redwood, isang lalaking nagngangalang Wiley Esco ang naghihintay sa pagbabalik ni Rufus. Si Wiley ay isa sa kanyang mga tauhan na itinalaga upang pamahalaan ang lungsod habang siya ay nakakulong. Nang bumisita si Rufus sa lokal na bangko upang kolektahin ang ninakaw na pera na nakuha ng kanyang gang sa paglipas ng panahon, ipinaalam sa kanya ng kawani ng bangko ang lahat ng pera na ninakaw 2 araw lamang ang nakalipas ng mga mahiwagang cowboy sa Texas Hills. Ang paghahayag na ito ay nag-iwan kay Rufus na nataranta. Nakaipon din siya ng $25,000 Sa bangko, ngunit sinabi sa kanya ng clerk na naubos na ito bago siya makulong. Napagtanto na si Wiley ang malamang na salarin na nagnakaw ng lahat ng pera, hindi nag-aksaya ng oras si Rufus at pinuntahan siya. Sa pagdating, hiniling ni Rufus na ibalik ang $25,000 na cash. Gayunpaman, walang pakialam na ipinaalam ni Wiley sa kanya ang pera na ginastos na para tustusan ang mga aktibidad ng kanilang grupo. Sa isang mapangahas na pagpapakita, inihayag ni Wiley ang kanyang plano na ibenta ang lungsod sa mga puting negosyante, at paalisin ang lahat ng mga itim na residente. Ang paghahayag na ito ay nagpagalit kay Rufus na nagtiwala kay Wiley na pangasiwaan ang lungsod sa kanyang pagkawala. Galit at nabigo sa pagtataksil ni Wiley, hinamon siya ni Rufus sa isang one-on-one na tunggalian, na nagsasaad na walang armas na gagamitin. Sa kabila ng unang hakbang ni Wiley, nangingibabaw si Rufus sa laban, na nagdulot ng matinding pinsala sa pamamagitan lamang ng ilang malalakas na suntok sa mukha. Bagamat si Rufus ay nagwagi, pinili niyang huwag patayin si Wiley, na nagpapahintulot sa kanya na umalis sa lungsod ng buhay, dahil sa kanilang ibinahaging kasaysayan ng pagtatayo ng Redwood ng magkasama. Sa isang masayang gabi, habang si Nat ay naghahanap ng aliw sa isang lokal na bar, si Sheriff Bass Reeves ay lumapit sa kanyang mesa, naghahanap ng isang pribadong pag-uusap. Pinagmamasdan ng mga miyembro ng gang ni Nat ang pakikipag-ugnayan ng may matinding interes. Gayunpaman, ginugulat ni Nat ang lahat sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang beer sa isang toast kay Sheriff Bass, at pagkatapos ay itinutok ng sheriff ang kanyang baril sa mga miyembro ng gang. Ipinahayag ni Nat ang kanyang intensyon na samahan ang sheriff sa himpilan ng pulisya, para sa pagtatanong tungkol sa kamakailang pagnanakaw sa bangko. Nakiusap si Nat sa kanyang mga tauhan na manatiling kalmado, at hayaan ang sheriff na kunin siya, tiwala sa kanyang kakayahang pangasiwaan ang sitwasyon ng mag-isa. Kinaumagahan, malayo na ang nilakbay nina Sheriff Bass at Nat mula sa hideout ng gang. Sa isang masukal na kagubatan, biglang pinahinto ni Bass ang karwahe, at inutusan si Nat na bumaba. Ito ay nagsiwalat na ang pag-aresto kay Nat ay bahagi ng isang maingat na isinaayos na plano sa pagitan nina Sheriff Bass at Nat upang ihiwalay si Nat mula sa kanyang gang. Humingi ng tulong si Bass kay Nat sa paghihiganti kay Rufus, ang lalaking responsable sa pagpatay sa mga magulang ni Nat. Matapos ipaliwanag ang kanyang mga intensyon, sumang-ayon si Nat na makipagtulungan sa paghahanap ng paghihiganti. Lingid sa kanyang kaalaman, ang kanyang mga miyembro ng gang at isang may-ari ng bar na nagngangalang Coffee ay lihim na sumunod sa karwahe ni Bass sa buong magdamag upang malaman ang kanyang tunay na intensyon tungkol kay Nat. Nang makita ang kanilang hindi inaasahang pagdating, sinubukan ni Nat na magpaliwanag, ngunit humaharang si Pickett, isa sa kanyang mga miyembro ng gang, at idineklara ang kanilang hindi matitinag na pangako na harapin si Rufus at ang kanyang gang.
Dahil sa pagkilala sa kanilang sinseridad at determinasyon, walang magagawa si Nat kundi isama sila sa kanyang plano para sa paghihiganti. Samantala, tinipon ni Trudy ang mga residente ng Redwood, at inilantad ang mga lihim na pakikitungo ni Wiley sa mga puting negosyante. Nakikiusap siya sa mga taong bayan na magsanib puwersa sa pag-aayos ng kanilang mga utang upang pigilan ang mga tagalabas na agawin ang kanilang lungsod. Si Rufus, na nagpapakita ng kanyang kalupitan, ay binaril ang isang residente na sumasalungat sa pagbabayad ng mga utang, na nilinaw na kailangan nila ng pondo sa lalong madaling panahon, dahil kung hindi sila makakakuha ng pondo, ang kanilang mga pamilya ay makaranas ng malala na kahihinatnan. Sabay-sabay na nagpupulong ang gang ni Nat at Base sa gitna ng kagubatan upang pag-usapan ang kanilang diskarte para mapabagsak si Rufus. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo nila si Wiley, na nagtatangkang tumakas sa isang kalapit na bayan, na pinatalsik mula sa Redwood. Agad siyang inaresto ni Base, naghahanap ng mahalagang impormasyon tungkol kay Rufus at sa kanyang gang. Sa panahon ng interogasyon, binalaan ni Wiley si Nat at ang kanyang grupo laban sa walang ingat na pagsalakay sa Redwood ng walang tamang paghahanda. Binigyang diin niya na si Rufus at ang kanyang mga gang ay mabigat na kalaban. Si Wiley ay nagmumungkahi ng isang matalinong diskarte, ang isa sa kanila ay maaaring magbalatkayo bilang isang mayamang negosyante, at mag-alok na bumili ng isang bar sa Redwood. Dahil sa pangangailangan ni Rufus ng pondo para mabayaran ang mga utang ng lungsod, maaaring tanggapin ni Rufus ang ganoong alok. Ang plano na ito ay magpapahintulot sa grupo ni Nat na makapasok sa Redwood, at simulan ang kanilang pag-atake. Humanga sa magandang ideya ni Wiley, inanyayahan siya ni Nat na makipagtulungan sa paghihiganti, sa paniniwalang ibinabahagi ni Wiley ang kanilang pagnanais para sa katarungan. Sa gabi, pumunta si Mary sa Redwood upang makipag-ayos sa pagbili ng isang bar, gaya ng plano nila. Gayunpaman, sa panahon ng mga negosasyon, hindi sinasadyang binanggit ni Mary ang isang kamakailang pagnanakaw na nagtatarget sa mga tauhan ni Rufus na nagpapataas ng kanyang mga hinala, dahil ang balita ng pagnanakaw ay hindi pa kumalat ng malawak. Pagtanto ni Rufus na si Mary ay miyembro ng gang na responsable sa pagnanakaw, at inutusan si Trudy na patulugin siya. Kinaumagahan, lalong nag-alala si Nat nang hindi bumalik si Mary. Pinaghihinalaan niya ang isang kakilakilabot na nangyari, at nagpasya na pumunta sa Redwood upang iligtas siya. Sa kanilang pagdating, sinalubong sila ni Trudy, na nagpahayag na alam niyang ninakawan ng gang ni Nat ang mga tauhan ni Rufus. Kinuha niya si Mary na bihag at hinihiling na ibalik ang ninakaw na pera, kasama ang karagdagang $10,000 bilang parusa, na nagbabanta na papatayin si Mary kapag tumanggi sila. Kinaumagahan, nagplano si Nat at ang kanyang gang na magnakaw sa isang bangko, at tiyakin ang mga pondong kailangan para iligtas si Mary. Sa kanilang karanasan at kakayahan, tiwala sila sa kanilang kakayahan na matagumpay na maisagawa ang pagnanakaw. Si Coffey, na nagbabalatkayo bilang isang mayamang babae, ay pumasok sa bangko nang hindi nagdudulot ng hinala.
Magpapanggap sina Nat at Coffee na magbubukas ng bagong account para makaabala sa bank clerk. Samantala, babantayan naman ng iba pang barkada ang paligid sa labas ng bangko. Pagdating sa bangko, pumunta si Coffee sa counter ng teller, at mabilis na ipinakita ang isang nakatagong baril, na ikinagulat ng teller. Itinutok ni Nat ang kanyang baril sa security guard, binalaan siyang huwag mangialam. Nagagawa nilang makakuha ng malaking halaga ng pera mula sa bangko, ngunit sa kanilang pag-alis, na-trigger ang alarma, na nag-udyok sa mga opisyal ng pulisya na barilin si Nat. Sa kabutihang palad, nagawa ni Pickett ng paraan ang kanilang pagtakas na nagpapahintulot kay Nat at Coffee na tumakas ng ligtas kasama ang ninakaw na pera. Sa kanilang paghahanda sa kagubatan, hindi inaasahang lumitaw si Wiley, na may dalang mga armas at bala para sa kanilang paparating na labanan. Nakapasok siya sa armory ni Rufus at matagumpay na naagaw ang mga armas at bala. Habang handa na ang kanilang mga kagamitan, sinimulan ni Nat at ng kanyang gang ang kanilang paghahanda para sa misyon na iligtas si Mary. Unang dumating si Sheriff Bass sakay ng karwahe na hinihila ng kabayo, na nagkukunwaring dinala ang perang hinihingi ni Rufus. Pinapasok siya ni Cherokee, ngunit habang lumalapit ang ilan sa mga tauhan ni Rufus upang siyasatin ang pera, isang napakalaking pagsabog ang nangyari, na ikinamatay ng ilan sa mga miyembro ng gang ni Rufus. Napagtanto na lumala ang sitwasyon, tinutukan ni Cherokee ng baril si Sheriff Bass. Ipinaliwanag ni Sheriff Bass na kalokohan lang ang lahat para matiyak na sumusunod si Rufus sa pagpapalaya kay Mary. Kasunod ng paghahayag na ito, dumating si Nat sakay ng kabayo at pumunta patungo sa Redwood, kasama si Coffee, na nasa isang karwahe na hinihila ng kabayo, dala ang hiniling na halaga ng pera. Pinagmamasdan ni Rufus ang kanilang mga galaw mula sa likod ng bintana. Sabay-sabay, si Pickett at ang iba pang gang ni Nat ay nakaposisyon na ng maayos upang subaybayan ang sitwasyon at protektahan si Nat na nagpahayag ng kanyang pananakot na sirain ang lahat ng pera kung hindi pakakawalan ni Rufus si Mary kaagad. Walang choice si Trudy kundi ibigay si Mary. Habang papalapit si Nat kay Mary, biglang tinutukan siya ng baril ni Cherokee mula sa likuran. Kasabay nito, ang isa pang miyembro ng gang ni Rufus na si Jim ay nakaposisyon sa likod ni Cherokee, at mabilis niyang binaril si Jim sa ulo. Nasaksihan ng hindi makatarungang pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan, si Pickett na nakaposisyon sa itaas ng isang gusali, ay nilamon ng galit. Agad siyang nagpaputok na naglalayong maghihiganti. Nang makita ang nasusunog na tambak ng pera sa karwahe na hinihila ng kabayo, naghanda si Rufus at ang kanyang gang para sa isang nakamamatay na paghaharap. Napagtanto ni Rufus na si Nat ay may mga intensyon na maghihiganti mula pa noong una. Isang mabangis na shootout ang naganap sa pagitan ng grupo ni Nat at ng gang ni Rufus.
Sa init ng labanan, ipinakita ni Nat ang kahangahangang galaw, at nagawa niyang alisin ang karamihan sa mga miyembro ng gang ni Rufus. Sa gitna ng kaguluhan, hinabol ni Mary si Trudy, na tumakas sa isang kalapit na gusali. Isang mabangis at nakakapagod na labanan ang naganap, sa huli ay nauwi sa pagwagi ni Mary, na sinalubong ni Trudy ang kanyang pagkamatay. Samantala, ipinagpatuloy nina Sheriff Bass at Nat ang kanilang pakikibaka laban sa mga natitirang tauhan ni Rufus. Sa panahon ng sagupaan, nasugatan si Nat sa balikat sa isa sa mga kalaban, na naging sanhi ng pagbagsak nito. Nang malapit nang ihatid ng mga tauhan ni Rufus ang nakamamatay na pagbaril sa ulo ni Nat, mabilis na inalis ni Sheriff Bass ang banta. Nakatago sa likod ng isang karwahe na hinihila ng kabayo sa kabila ng kalsada, nakita ni Nat ang kanyang sarili na na-corner. Naalala niya ang mga traumatikong alaala noong araw na dumating si Rufus sa kanyang tahanan at pinatay ang kanyang mga magulang. Sa kabila ng malalim na trauma, ang alaalang ito ay nagpapasigla sa determinasyon ni Nat na maghihiganti. Sa kabila ng kanyang malubhang pinsala sa mga kamay, bumangon siya mula sa kanyang pagkakalugmok at nagpakawala ng isang agos ng bala sa mga tauhan ni Rufus. Samantala, nakita ni Wiley si Rufus sa kanyang hideout. Bago siya makapagsalita, nagtanim si Rufus ng bomba sa ilalim ng jacket ni Wiley, na humantong sa isang nakamamatay na pagsabog. Sina Pickett at Coffey na matagumpay na nakalusot sa base ni Rufus, ay nagsimula sa isang misyon na alisin ang mga natitirang tauhan ni Rufus. Gayunpaman, biglang lumitaw si Cherokee at binaril si Pickett mula sa likuran. Si Coffey, na nasaksihan ang hindi makatarungang pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan, ay hinamon si Cherokee sa isang tunggalian na determinadong mananalo. Pagkatapos ng matinding showdown, nagawa ni Coffey na talunin at alisin si Cherokee. Sa wakas, hinarap ni Nat si Rufus sa kanyang hideout, determinadong wakasan ang kanilang matagal ng paghihiganti. Nilapitan niya si Rufus na nakaupo sa isang upuan at hindi ipinagtanggol ang sarili, at ipinaalala sa kanya ang 10 taong gulang na batang lalaki na ang buhay ay walang hanggang pilat, sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang mga magulang sa mga kamay ni Rufus. Bilang tugon, ibinunyag ni Rufus ang isang nakakagulat na paghahayag, inaangkin niya na sila ay magkapatid sa ama, pinatay ng kanilang ama ang kanyang ina bilang pagtatanggol sa sarili, dahil siya ay nagpoprotekta mula sa mapang-abuso at mamamatay tao na ama. Iginiit ni Rufus na iniwan siya ng kanyang ama matapos kunin ang mga ari-arian ng kanyang ina. Si Nat, na nabigla sa paghahayag, sa simula ay itinanggi ang katotohanan, at inakusahan si Rufus na nagsisinungaling. Hindi niya maisip na ang taong pumatay sa kanyang mga magulang ay sarili niyang kapatid.
Tinangka ni Rufus na pukawin si Nat na nagtulak sa kanya na tapusin ang komprontasyon ng mabilis. Nalilito at nagkakasalungatan, si Nat sa huli ay nagpaputok ng ilang bala kay Rufus. Matapos ang lahat ng pagsubok at nakakalungkot na dinanas nila, natanggap ni Rufus ang kanyang huling hininga sa kamay ng kanyang sariling kapatid. Kinabukasan, inilibing ni Nat at ng kanyang kasama sina Jim at Pickett para magpahinga. Sa pagtatapos ng kanilang misyon, bumalik si Coffey sa pamamahala sa kanyang bar, ipinagpatuloy ni Sheriff Bass ang kanyang mga tungkulin, at sina Nat at Mary ay nagsimula sa isang bagong paglalakbay ng magkasama. Isang makapangyarihang moral na aral ang ibinibigay sa pelikulang ito, ang mga pagkakamali ng nakaraan ay maaaring muling lumitaw bilang mga kahihinatnan o isang uhaw sa paghihiganti. Gayunpaman, ang mga karanasang ito ay maaaring magsilbing mga aral para sa personal na pag-unlad at kaligtasan. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.